Kung sasabihin ko sa iyo na ang pinakamahalagang gusali na ginawa ng sangkatauhan ay malapit nang matapos, magkakaroon ka ba ng paniwala? Sa loob ng mga laboratorio sa Jerusalem, nagtatrabaho ang mga dalubhasa sa paglikha ng mga sagradong kasangkapan na hindi pa nakita ng mundo sa loob ng 2,000 taon. Hindi ito simpleng arkitektura o relihiyosong proyekto. Ito ang literal na katuparan ng mga propesiyang magbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sa susunod na mga minuto, malalaman mo ang mga lihim na tinatago ng mundo tungkol sa Ikatlong Templo. Mga sikat na arkeologo, diplomat, at mga lider ng relihiyon ay tahimik na nakikipagtulungan para sa isang layuning hindi nila lubos na nauunawaan. Ang Institute ng Templo sa Jerusalem ay kumpleto na ang paglikha ng lahat ng kinakailangang mga kagamitan para sa mga seremonyang nabura ng kasaysayan. Gintong menorah na may 9 na kilong bigat, mga puting damit ng mga pari na ginawa ayon sa eksaktong detalye ng Biblia, at mga altar na may mga sukat na tumugma sa mga nakasulat ni Ezekiel. Ngunit may mas nakakagulat pang katotohanan na nakatago sa likod ng mga preparasyong ito. Ang Monte do Templo, ang pinakakontrobersyal na lugar sa mundo, ay nagiging sentro ng mga lihim na pag-uusap sa pagitan ng mga bansa. Mga political leader na hindi man naniniwala sa propesiya ay napipilitang sumali sa mga planong higit pa sa kanilang pag-unawa. Ang Domo da Rocha, ang sagradong lugar ng mga Muslim, ay nasa eksaktong lokasyon kung saan dapat itayo ang bagong templo. Humanly speaking, impossible ang situation na ito. Ngunit may solusyon na nakatakda na sa mga propesiya na hindi pa natin nababasa. Sa mga underground facility sa Israel, mga descendants ng tribo ni Levi ay nag-training para sa mga ritual na hindi na ginagawa sa loob ng 2 milenyo. Mga kabataang Hudyo ay nag-aaral ng ancient Hebrew chants, ng tamang paraan ng pag-sacrifice, at ng mga detalyadong seremonya na nakasulat sa Leviticus. Hindi nila alam na ang kanilang mga gawa ay bahagi ng divine timeline na nagsisimula na sa aming panahon. Ang bawat araw na lumilipas ay mas lumalapit tayo sa kaganapan na magbabago sa lahat. Pero ang pinakanakakatakot na katotohanan ay ito. Lahat ng mga preparasyong ito ay hindi lang tungkol sa pagbabalik ng Jewish worship. Ang Ikatlong Templo ay magiging teatruhan ng pinakamahalagang spiritual battle sa kasaysayan ng mundo. Dito magaganap ang abominasyon ng pagkakawasak na binanggit ni Daniel. Dito magiging obvious ang identity ng Antikristo at dito magsisimula ang mga huling pangyayari na magdadala kay Kristo pabalik sa lupa. Handa ka na ba para sa mga revelasyon na magbabago sa inyong pag-unawa sa aming panahon?
Ang taong 1967 ay nagdulot ng miracle na hindi inaasahan ng kahit sino. Sa loob lang ng 6 na araw, nakuha ng Israel ang buong lungsod ng Jerusalem kasama ang Monte do Templo, ang unang pagkakataon sa loob ng halos 2,000 taon na nasa kamay ng mga Hudyo ang kanilang pinakabanal na lugar. Mga sundalo na nakakuha ng kontrol sa lugar ay naiyak sa emosyon, hindi dahil sa tagumpay ng giyera, kundi dahil sa spiritual significance ng momentong ito. Ngunit ang nangyari pagkatapos ay mas nakakagulat pa sa victory mismo. General Moshe Dayan, isang secular Jew na hindi religious, ay gumawa ng desisyon na magbabago sa prophetic timeline. Sa halip na sirain ang Domo da Rocha at simulang itayo ang templo, ibinalik niya ang administrative control sa mga Muslim authorities. Ang mga religious Jews ay nagtaka, bakit hindi nila sinulit ang oportunidad na ito? Ang sagot ay mas malalim kaysa sa political considerations. Ang divine providence ay may perfect timing para sa lahat at hindi pa dumating ang tamang oras noong 1967. Ngayong 2025, nakikita natin ang mga signos na hindi nakita ng mga nakaraang henerasyon. Ang teknolohiya ay naging available na para sa mga detalyadong konstruksyon na kailangan ng templo. Computer-aided design ay ginagamit para sa mga eksaktong sukat na binigay ni Ezekiel. Mga materyales na hindi available noon ay mabibili na ngayon sa world market. Ang pinakaimportante, ang political climate ay unti-unting nagiging favorable para sa mga international negotiations na kailangan para sa proyektong ito. Ang Institute ng Templo, na naitatag noong 1987, ay hindi simpleng museum or educational facility. Ito ay isang active preparation center para sa restoration ng temple worship. Mga rabbi na may doctorate degrees sa archaeology ay nag-lead ng mga research projects. Mga craftsmen na may specialized skills ay gumawa ng mga replicas na functional, hindi lang decorative. Ang kanilang library ay may mga ancient texts na nagbibigay ng detalyadong instructions para sa bawat aspeto ng temple service. Lahat ng ito ay ginagawa ng may belief na malapit na ang panahon ng rebuilding. Ngunit ang tunay na nakakagulat ay ang mga secret negotiations na nagaganap sa likod ng mga official diplomatic channels. Mga international mediators ay nag-explore ng mga creative solutions para sa Temple Mount problem. May mga proposal na ipinadalang sa Vatican, sa United Nations, at sa mga major Islamic organizations. Ang bawat conversation ay patunay na ang imposible ay nagiging possible sa pamamagitan ng mga political developments na hindi natin nababantayan. Ang susunod na revelation ay magpapalinaw kung paano ito magiging possible sa practical level. Narito ang katotohanang hindi mo inaasahan.
Ang ikatlong templo ay hindi kailangang sirain ang Domo da Rocha para maitayo. Ang mga advanced archaeological surveys using ground-penetrating radar at 3D mapping technology ay nagtuturo sa eksaktong lokasyon ng Holy of Holies ng orihinal na templo ni Solomon. Ang mga measurements ay nagpapakita na ang Islamic shrine ay nakaupo sa ibang bahagi ng Temple Mount, hindi sa sacred spot kung saan nakatayo ang altar noon. Ito ang breakthrough na naghihintay ang mga planners sa loob ng mga dekada. Ang Temple Institute ay nakapartner na sa mga international architectural firms na may experience sa mega construction projects sa Middle East. Ang mga blueprints ay nakabase sa mga visions ni Ezekiel, pero translated na sa modern engineering standards. Reinforced concrete foundations na kayang magdala ng massive stone blocks, ventilation systems para sa mga sacrificial areas, sound systems para sa mga ceremonial chants na maririnig sa buong compound. Ang bawat detalye ay pinag-isipang mabuti para sa functionality, hindi lang para sa symbolism. Sa mga warehouse sa Jerusalem, nakatambak na ang mga prefabricated components ng future temple, mga limestone blocks na ginawa ayon sa ancient specifications, copper sheets para sa mga sacrificial altars, mga wooden framework para sa mga temporary structures na gagamitin habang nagtatayo. Ang estimated cost ay umabot na sa mga bilyon-bilyong dollars, pero ang mga donor ay patuloy na nagbibigay ng suporta dahil sa kanilang belief na ito ay spiritual investment, hindi lang religious project. Ang pinakamahalagang development ay ang training programs para sa mga future priests. Mga young men na may verified genealogy na nagkokonekta sa tribo ni Levi ay dumadaan sa intensive courses. Paano mag-slaughter ng mga hayop ayon sa biblical standards. Paano mag-maintain ng sacred fire na hindi dapat mamatay. Paano mag-prepare ng incense na may tamang combination ng spices. Mga skills na nawala sa mundo ay unti-unting bumabalik sa pamamagitan ng careful study ng ancient texts. Ngunit may mas malalim pang dahilan kung bakit lahat ng ito ay nagiging possible ngayon. Ang international community ay nagsisimulang makita ang economic benefits ng religious tourism na dadalhin ng operational temple. Jerusalem ay magiging pilgrimage destination na mas malaki pa kaysa sa Mecca o Vatican. Ang mga hotel, restaurant at souvenir shops ay magkakaroon ng unprecedented business. Ang political benefits ay susuportahan ng economic incentives na hindi makakayanan tanggihan ng kahit sinong government. Pero ang tunay na dahilan ay spiritual at mas nakakatakot kaysa sa iniisip natin. Kapag nakikita mo ang mga batang Hudyo na nag-practice ng temple rituals, Makakakita ka ng emosyon na hindi mo maipapliwanag. Hindi lang ito religious devotion, ito ay genetic memory na gumigising after 2,000 years ng displacement. Ang mga mata nila ay may intensity na para bang naaalala nila ang mga henerasyong hindi nila naabutan. Para bang ang DNA nila mismo ay naka-code ng expectation para sa restoration na ito. Ang feeling ay hindi kaya ma-explain ng psychology. Ito ay spiritual phenomenon na mas malakas pa sa rational understanding. Mga matandang rabbi na hindi na umaasang makikita ang temple sa kanilang lifetime ay nagsisimulang magplan para sa mga seremonya na magaganap. Ang mga tears sa kanilang mga mata ay hindi dahil sa sentimental memories. Ito ay tears ng prophetic anticipation. Nakikita nila ang fulfillment ng mga promise na binasa nila sa scripture buong buhay nila. Ang mga prayer na sinabi nila ng libu-libong beses, "Next year in Jerusalem," ay nagiging literal na reality sa harap ng kanilang mga mata. Para sa mga Kristiyanong nakakaintindi ng prophecy, ang emotions ay mas komplikado pa. Alam nila na ang temple reconstruction ay magdadala ng mga blessings, pero magdudulot din ng greatest tribulation na naranasan ng mundo. Ang joy at anxiety ay nagsasama sa kanilang puso habang nakikita nila ang mga signos na nagiging totoo. Gusto nilang maging masaya sa fulfillment ng prophecy, pero natatatakot din sila sa mga consequences na kasunod nito. Ito ang spiritual tension na unique sa aming generation. Ang mga Palestinian na nakatira sa paligid ng Temple Mount ay may sariling set ng emotions na mas komplikado pa. Marami sa kanila ay nakakita ng writing on the wall. Alam nila na ang mga changes ay hindi lang architectural, kundi political din. Ang kanilang connection sa lugar ay ma-threaten ng mga developments na ito. Ang fear at anger ay natural na reaction, pero may mga ilan din sa kanila na nagsisimulang makita ang economic opportunities na dadalhin ng temple tourism. Ang conflict ng interests ay nagiging internal struggle para sa maraming families. Pero ang pinaka-intense na emotion ay nararanasan ng mga tao na may prophetic insight. Nakikita nila ang temple restoration bilang countdown timer para sa second coming ni Kristo. Bawat posteng nakapatong, bawat seremonyang na practice ay isang step closer sa greatest event sa human history. Ang mixture ng excitement at reverence ay overwhelming. Hindi mo alam kung dapat kang mag-celebrate or mag-prepare spiritually para sa mga trial na darating. Ang generation na ito ay privileged na makakakita ng prophecy na naging reality, pero privileged din na magiging witness sa greatest spiritual warfare na mangyayari sa planeta. Biglang sasabihin sa iyo ang revelation na magbabago sa lahat ng inyong assumptions tungkol sa temple reconstruction. Hindi ito magiging purely Jewish project, ang Antikristo mismo ang magiging architect ng compromise na magpo-possible sa construction. Ang peace treaty na ine-expect ng mga prophetic scholars ay hindi lang tungkol sa Israel-Palestine conflict. Ito ay global agreement na magbibigay sa Jerusalem ng international protected status, allowing ng temple construction in exchange for universal access sa religious sites.
Ang political genius ng Antikristo ay makikita sa solution na ibibigay niya sa impossible situation. Ang Domo da Rocha ay mananatiling intact, pero ang Jewish temple ay matatayo sa sacred site na hindi nag-conflict sa Islamic structure. Ang international community ay magbibigay ng military protection para sa construction project. Ang Vatican ay mag-endorso ng arrangement bilang contribution sa world peace. Ang result ay religious harmony na hindi natin naiisip na possible. Pero temporary lang ang peace na ito. Sa unang 3 taon at kalahati ng temple operation, magiging paradise ang Jerusalem. Mga pilgrims mula sa lahat ng kontinente ay dadating para makita ang daily sacrifices. Ang mga Levitical ceremonies ay magiging international television events. Ang incense na umaangat mula sa altar ay magiging symbol ng renewed relationship sa pagitan ng Diyos at ng Israel. Ang mga nations ay magpapadala ng representatives para sa mga special occasions. Ang world peace na dulot ng temple ay magiging testament sa leadership ng Antikristo. Pero sa kalagitnaan ng 70th week ni Daniel, magaganap ang event na babaguhin ang lahat. Ang Antikristo ay papasok sa Holy of Holies at magde-declare na siya ang Diyos. Ang daily sacrifices ay titigil. Ang mga pari ay matatakot na magpatuloy sa kanilang duties. Ang international support ay magiging persecution ng mga Jews na tumutanggi kilalanin ang false Messiah. Ang temple na nagbigay ng hope ay magiging center ng greatest deception sa history ng mankind. Ito ang climax na hinihintay ng buong universe. Ang final confrontation sa pagitan ng good at evil sa sacred ground ng Temple Mount. Ang mga angels ay magiging witnesses sa battle na magde-determine ng eternal destiny ng human race. Ang ikatlong templo ay hindi lang building. Ito ang stage kung saan magpe-perform ang greatest spiritual drama na makikita ng creation. At ang aming generation ay ang first audience ng mind-blowing na finale na ito. Handa na ba kayo para sa mga consequences ng temple reconstruction na hindi ninyo inaasahan? Ang pagkaka-interrupt ng daily sacrifice ay magdi-trigger ng chain reaction na magbabago sa spiritual climate ng buong mundo. Sa loob ng 3 taon at kalahati, ang mga bansa na sumuporta sa temple construction ay magkakaroon ng supernatural disasters na hindi nila maiintindihan. Mga earthquake sa mga lugar na hindi earthquake zone, mga pandemic na resistant sa lahat ng medical treatments, mga weather patterns na magde-destroy ng agriculture sa mga pinaka-fertile na regions ng planeta. Ang withdrawal ng divine protection ay magiging obvious sa practical consequences na makakaya makita ng lahat. Ang mga Jewish believers na makakaintindi ng abomination of desolation ay magsisimulang lumayo sa Jerusalem ayon sa warning ni Kristo sa Matthew 24. Ang mga helicopter at private planes ay magiging busy sa pag-evacuate ng mga families na may resources na umalis. Ang mga poor na hindi makakatakas ay magiging vulnerable sa persecution na sunod-sunod na darating. Ang city na naging symbol ng peace ay babalik sa pagiging center ng violence na mas malala pa sa mga nakaraang millennia.
Sa international level, ang mga countries ay magsisimulang makita ang true character ng leader na sumuporta nila sa temple project. Ang peacekeeping force na nag-protect sa Jerusalem ay magiging occupying army na mag-i-enforce ng new religious requirements. Ang freedom of religion na ginawa nilang foundation para sa temple compromise ay magiging forced worship ng image na ilalagay sa Holy of Holies. Ang mga democracy na naging partner sa project ay matransform sa authoritarian regimes na walang tolerance sa dissent. Ang economic consequences ay magiging mas devastating pa sa spiritual persecution. Ang Mark of the Beast system ay magsisenter sa temple complex, requiring lahat ng pilgrims at visitors na magkaroon ng special identification para makakuha ng access. Ang buying at selling ay magiging controlled ng computerized system na nakakonect sa religious compliance database. Mga business na hindi magko-cooperate sa requirements ay ma-shut down. Mga individuals na tumanggi sa marking ay hindi makakakuha ng jobs, hindi makakabili ng pagkain, hindi makakakuha ng medical services. Ang pinakamahalagang consequence ay ang worldwide persecution ng mga Christians na hindi mag-conform sa new religious system. Ang mga churches na nag-support ng temple reconstruction ay magkakaroon ng identity crisis. Paano nila i-explain sa kanilang members na ang project na sinuportahan nila ay naging instrument ng Antikristo? Ang theological confusion ay magdudulot ng divisions na hindi natin makikita ngayon. Ang mga denominations ay mag-split sa pagitan ng mga nag-compromise at ng mga nananatiling faithful sa biblical teachings tungkol sa end times. Ang Great Tribulation ay hindi lang physical persecution, ito ay spiritual test na magde-determine kung sino ang tunay na may faith sa mga crucial moments ng history. Sa aming panahon ngayon, nakikita mo na ba ang mga preparasyong ginagawa para sa future temple na ito? Ang mga news reports tungkol sa archaeological discoveries sa Jerusalem ay hindi coincidence. Ang mga international diplomatic efforts para sa Middle East peace ay hindi lang political maneuvering. Ang mga technological advances na nagpo-provide ng solutions sa ancient architectural problems ay hindi accident ng innovation. Lahat ng ito ay orchestrated ng divine providence para sa fulfillment ng mga prophetic timeline na nakasulat na sa Biblia. Ang mga Christian na nakakaintindi ng prophecy ay may responsibility na mag-prepare spiritually para sa mga events na darating. Hindi sapat ang intellectual knowledge tungkol sa end times. Kailangan ng personal relationship kay Kristo na strong enough na makakasurvive sa persecution at deception na kasama ng Great Tribulation. Ang daily prayer, Bible study, at fellowship sa church ay hindi optional activities. Ito ay essential training para sa spiritual warfare na mas intense pa sa mga nakita ng history. Para sa mga Jewish friends natin, ang temple reconstruction ay representation ng ancestral dreams na nagiging reality. Pero important din na maintindihan nila ang prophetic implications ng project na sinusuportahan nila.
Ang Messiah na hinihintay nila ay darating nga pero hindi una. Ang false Messiah ay mauna sa kanila. Ang discernment na kailangan nila ay hindi makakakuha sa religious education lang. Kailangan ng supernatural wisdom na galing sa Diyos na nagbigay ng mga prophecies. Sa practical level, ang mga families ay kailangan ng mag-discuss ng contingency plans para sa mga scenarios na malapit nang mangyari. Saan kayo pupunta kung mag-mandatory ang religious identification systems? Paano kayo magsisurvive financially kung hindi kayo makakakuha ng mark na kailangan para sa buying at selling? Paano ninyo ipapasa sa mga anak ninyo ang faith na kailangan nila para ma-withstand ang pressure na mag-compromise sa biblical convictions? Ang pinaka-importante ay ang understanding na ang temple reconstruction ay hindi threat sa aming faith. Ito ay confirmation na ang Diyos ay faithful sa kanyang mga promises. Ang same prophetic accuracy na nagbibigay sa amin ng details tungkol sa ikatlong templo ay nag-guarantee din sa amin ng second coming ni Kristo na magde-defeat sa Antikristo. Ang same biblical reliability na nagpredict ng temple restoration ay nagsasabi din sa amin ng millennial kingdom kung saan si Jesus ay magre-reign mula sa Jerusalem. Hindi tayo dapat matakot sa fulfillment ng prophecy. Dapat tayong mag-rejoice na naging witnesses tayo sa greatest prophetic events na hinintay ng mga nakaraang generations. Ang challenge ay maging ready spiritually para sa role natin sa divine drama na unti-unting nagiging reality sa aming panahon. Ang ikatlong templo ay hindi lang architectural project. Ito ang physical countdown timer para sa second coming ni Kristo na magre-reign sa Jerusalem sa loob ng 1,000 taon. Bawat utensil na ginawa ng Temple Institute, bawat priest na nag-training para sa restoration, bawat political negotiation para sa construction permission ay isang step closer sa greatest event sa history ng universe. Ang generation na ito ay hindi lang witnesses. Tayo ay participants sa prophetic drama na nag-climax na sa harap ng aming mga mata. Ang mga skeptics ay magsasabi na ang temple reconstruction ay impossible dahil sa political complexities ng Middle East. Ang mga critics ay mag-argue na ang ancient prophecies ay hindi applicable sa modern world. Ang mga secular observers ay magtatanong kung bakit importante ang religious building sa technological age na ito. Pero lahat ng objections na ito ay nagiging irrelevant sa harap ng prophetic momentum na hindi mapipigil ng human opposition o political obstacles. Sa mga susunod na buwan at taon, makikita ninyo ang acceleration ng mga events na connected sa temple project. Mga archaeological announcements na magko-confirm ng exact location para sa reconstruction. Mga diplomatic breakthroughs na magsusolve ng political problems na naging obstacles sa loob ng mga dekada. Mga financial commitments mula sa international donors na magfu-fund ng construction na umabot sa mga bilyon-bilyong dollars. Ang bawat development ay patunay na ang divine timeline ay hindi dependent sa human cooperation. Lahat ay mangyayari ayon sa nakasulat na sa prophetic scriptures.
Ang invitation para sa inyo ay hindi lang maging spectators sa mga events na ito. Mag-prepare spiritually para sa role ninyo sa greatest spiritual test na mararanasan ng humanity. Mag-study ng prophecy para maintindihan ang timeline ng mga events na darating. Mag-strengthen ng relationship ninyo kay Kristo para makakaya ninyo ang persecution at deception na kasama ng Great Tribulation. Mag-share ng prophetic knowledge sa mga family at friends para hindi sila masurprise ng mga developments na malapit ng mangyari. Ang Ikatlong Templo ay symbol ng divine faithfulness na transcends human limitations. Ang same God na nag-promise ng temple restoration ay ang same God na nag-guarantee ng eternal kingdom na walang katapusan. Ang same prophetic accuracy na nagde-detail ng temple specifications ay ang same biblical reliability na nag-assure sa atin ng bodily resurrection at eternal life para sa mga believers. Huwag kayong matakot sa mga signs ng end times. Mag-rejoice kayo na malapit na ang ultimate fulfillment ng lahat ng divine promises. Ang countdown ay nagsimula na, at ang finale ay mas glorious pa sa lahat ng prophetic expectations ninyo. Maging ready, maging faithful at maging witness sa greatest prophetic fulfillment sa history ng creation.